Hi guys! Here we are again! Ayan si Haponesa, twink! <laughs> Nalalaman niya nagkuha ko ng video. <laughs> Pag nasa likod niya ako guys, alam na niya <laughs> na kinukunan ko siya ng video. Minsan naman pumapayag siya, pinagbigyan niya yung mami niya, kaso lang, pag matagalan kasi, lalo na yung, yung ganyan, mga stoplight, ay Diyos ko, <laughs> magagalit yan sa akin guys. Pero wala na siyang magagawa kasi ang mami niya ay makulit at mahilig mag-video. Ayan guys, nandito kami sa Ibis Garden. Ayan, ang ganda din dito guys. May mga konting lights, illumination. Pero, para naman lang maka-chill-chill din kami ni Haponesa. Mm, pasyal-pasyal din pag may time kasi wala na kasing uh, pasok sa school kasi it's uh, winter vacation. So, two weeks lang kasi ang winter vacation. So, sulitin natin ang kanyang oras. Ayan guys, pumayag siya oh. Oh, basta maglakad lang siya nakatalikod sa akin. Huwag lang siyang masyadong i-focus kasi yun, mag-iba ang mundo niya. Ayan guys, oh, ayan, sige, lakad ka lang, lakad ka lang Haponesa. Tingnan nyo guys, ang ganda guys, oh, di ba ang ganda? Pero last year, pumunta din kami dito. Before Christmas naman kasi yun. Mas marami siyang Christmas lights compare na pinupuntahan namin kasi ano na eh, after Christmas na kasi, kaya siguro wala nang ganun. Kaya ayan, yung Haponesa ko, siya ang lagi kong model. Ayan guys, enjoy watching my video kasi parang ang daldal ko na, napapagod na ako. Kaya tingnan nyo na guys si Haponesa ha. Thank you, thank you so much.
Let's go!